Sa kasalukuyan po mga kaubayan ay nandito po ako sa kabukiran at ako po'y maghagilap ng halamang gamot. Ah, maghagi, maniningin po ako doon ng mga halamang gamot dahil kailangan ko po ang mga halamang gamot bukas sa aking pupuntahan. Kaya lang po, ah, sa nakikita ko po ngayon eh, parang wala po yata tayong makukuha ngayon dito kasi lininisan po nila itong kabukiran mga kababayan. Ayan po. Ah, maaring tataniman po nila siguro ng palay ito. Kaya, kaya itong area na ito na dati nating pinagkukunan ng mga halamang gamot, eh, pinunlaan po ng binhi ng palay. Yan, kaya malinis po. Maring, maring pag tumubo po yan at pwede na pong bunutin para itanim, maring ito po siguro bubungkalin nila ito para taniman ng palay. Oh. Eh dapat sana mga kaubayan, pag mga ganitong panahon, eh panahon na po ng tag-ulan ngayon. Ah, dapat sana po itong mga kabukiran na ito, eh naararo na po ito. Pero nahuli nga po tayo sa ulan ngayon. Kaya, kaya ganito po. Ah, huli po ang kanilang pagtatanim ngayon. Ayan, ang ganda po ng mga damo na kuwan mga kaubayan. <clears throat> Yang mga halaman na yan mga kaubayan, ayan po yung barsanga. Lapitan ko po. <clears throat> Lapitan po natin at ipapakita ko po yung barsanga mga kaubayan na gamot sa uh, ulcer, mabibisang gamot po sa ulcer. Ito po yung barsanga mga kaubayan. Ito po. Tingnan natin kung may laman na. Ito po ang barsanga. Itong barsanga na ito, ay ito yung pinalabas ko na gamot sa ulcer. Ito. Ito po, mabisa po. Ito, itong laman nito. Mabisa po sa ulcer yan. Sa gastric acid, sa GERD, yung masakit na tiyan. Mabisa po ito sa mababahong singaw ng katawan ng mm, isang tao. Napakarami po tayong benepisyong nakukuha dito sa barsanga na ito mga kaubayan. Ito na Ang proseso po ng paggamit nito ay linala, binubunot po lamang ito, pinipitpit po itong laman niya na ito, ito, pinipitpit yung laman niyan, pinapakulo at iniinom po. Ganyan po ang proseso ng paggamit ng barsanga na ito. Marami pong karamdaman ang kaya niyang gamutin. Ito mga kaubayan, ultimo po yung mga sakit ng tiyan ay kaya niya pong gamutin itong barsanga na uh, ito. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng barsanga kasi po uh, mabisa po itong barsanga na ito sa mga sakit ng tiyan. Tuwing ako po'y maghagilap ng halamang gamot ay dito po ako nangunguha. Ang ganda ng kambing, mga kaubayan. <laughs> Ang lusog, ang lusog ng kambing mo ah. <laughs> Oo. Adalayan ah. Ah. Nagdakal. <laughs> Kaya yan po mga kaubayan, ah, kadalasan po pag nangailangan po ako ng mga halamang gamot ay tumatakbo po ako sa kabukiran na ito kasi napakarami pong mga halamang gamot dito mga kaubayan. At maring hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.